Aura. Isang salita na ginagamit upang sukatin ang dating ng isang tao o kaganapan. Example, nag-champion si LeBron at ang Cavs sa dramatic comeback nila kontra sa Warriors kahit tambak na sila ng 3-1 lead. Wow! 10,000 aura points! Pero kung ikukumpara mo naman ito sa singsing ni Kevin Durant kasama ang Warriors, parang walang dating, di ba? Aura depth. Ako nga pala si Cyber Flex at sama-sama nating ihilera ang bawat isabuhay champ. Hindi kung sino ang mas malakas, kundi kung sino ang may mas mataas na aura o mas maangas na kampyonato. Yo, mag-umpisa tayo to our first champion na si Aklas, which is sinasabi ng karamihan na pinaka hindi daw deserving sa lahat. Why? Fast forward sa semis kung saan natalo niya lang daw si Sinio dahil nag-choke ito. For me, hindi lang ganun kasimple yun kasi para sa akin, inexpose din ni Aklas na hindi ka uubra sa kanya kung di mo kaya mag-freestyle kapag naubusan ka o nakalimot ng bara.
Layas! Uwi! Uwi! Uwi!
And sa finale naman, madami nagsasabi na kay Balakid daw yun. So yeah, pinanood ko uli yun and kung titignan mo, parang napalaban yung top 1 nyo sa school sa isang batang kalye na may tunay na karanasan sa labas ng eskwela.
Pag ako nagmalalim na Tagalog, papalingoy-nguyin ka!
Wala ba kayo napapansin? Pormahan ito, mala Jimmy Santos! Bonding!
Oo, maaaring lamang sa patalinuhan yung classmate mo pero hindi sapat yun para matira siya sa gera, lalo na't sobrang unpredictable ng mga banat ni Aklas.
Paano aabante ang hip-hop sa'yo kung balakid ka nga?
Para tuloy nagmukhang veteranong sundalo si Balakid na sinabak sa Vietnam kasi yatap pa din.
Hindi mo naranasan maging totoong hip-hop, humasil sa street, magulpe, mahuli ng pulis. Nagtataka ako, kung weirdo ko, mas weirdo ka kapag nasa Cavite! Uwi! Uwi! Uwi!
So para sa akin, napakaganda ng storya given the fact na underdog siya sa semis at finale. Man, literal na may aura ng kampiyon. S-tier para kay Aklas. At ngayon, lilipat naman tayo sa kaisa-isang two-time champ ng Isabuhay na si Batas.
Ako ang basihan ng bawat orado.
Yung unang kampyonato niya, masasabi kong si Rapido lang talaga yung tumesting sa kanya doon.
Dahil ako kung kailan ako mahina, doon ako pinakamalakas.
Panapos ko'y siko dito sa ring bro, dakdak ni Vince Carter.
And take note, hanggang ngayon, debate pa rin kung sino ang panalo dyan. And yung pangalawang title run niya naman, masasabi ko mas malakas na si Batas dito and puro star na yung tinibag niya. Lalo na yung laban niya sa kagrupo niyang si Sayad. Literal na muntik na siya sumayad doon.
Kaya nahihibang ka na masyado kung tingin mo sa akin alagad. Pag naglabas ako ng bakanteng ataol, matatauhan ka agad.
Pero kinain pa rin ito ng consistency ni Batas.
Please lang, tumigil! Yung flow mo, harangan ko! Ako ay aneurysm!
Sa totoo lang, yun naman talaga yung nagpa 2 times champ sa kanya eh. Yung bara niyang sunod-sunod, minaster niya talaga yung art of scoring. Bugbog lahat ng kalaban eh. Sayang lang hindi sila nagtapat ni Balakid sa semis, pero at least iginanti niya ito kay Shernan.
Kalalagpas ko lang sa sayad, so I'm now beyond insane. Ako, Jose, life is good because God is great. Two-time champ akong Thesaurus. Oh, immaculate, wala na finals, finals. Ngayon pa lang akin na yung 100K. Panis! Bonus round!
Then yung finals, talagang inoverpower niya ang batang Romano.
Gaya no, Roman Empire mo na Spartan helmet yung disenyo. Kasi kung di ka pa naman tanga, lahi ng Spartan sa Griego. Sobrang bilis na utak, di ba?
So kung usapang resume ng mga tinalo, sakto lang, pero dahil 2 times champ siya, ano bang gusto mo, di ba? Pinagmukha niya lang talagang basic pero ibang klaseng grind yun.
100K every year, ito ay isinuwapang hanggang bayaran na ako para hindi lumaban.
Yung iba nga sali ng sali pero hindi makaisa, di ba? So easy S tier to para kay Batas. So dito naman tayo sa hari ng tugma. Sa unang round, winasak niya agad si Badang, which is isa sa pinakahihintay nating mangyari dahil alam naman nating may beef silang dalawa.
Alam ko rin kung ba't nakipagbati ka sa akin. Style mo, bulok. Halata kasing wala ka nang makain, kaya pati yung pride nilunok.
Then tinalo niya rin si G-Clown, isang dikit na laban, and of course, ang masasabi kong pinakamahirap na laban niya ay yung kontra kay Tipsy.
Sumalas mo! Sumali ako! So sorry na lang! Kalagayan mo parang hairstyle mo! Hanggang semi na lang!
Pero dito pinatunayan talaga ni Loonie. Oo, magaling si Tipsy pero kung kabuuan bilang MC, talagang lalamunin siya ng buhay ng hari.
Kaya mo manalo ng onseng straight, pero pagkaharap mo na yung hari, 0 for 8, no debate, di ka na makapag-concentrate. Tapos di pa marunong mag-freestyle, kaya nagpapaka-friendly tong bobo na to. Kaya paano ka naging Einstein kung wala ka naman palang MC sa formula mo?
However, medyo anticlimactic nga lang kasi si Plasma yung huli niyang nakalaban.
Loonie versus Plasma, alam na kagad yung ending. Para nakipag-espadahan ka sa katana ni Kenshin gamit yung espada pang fencing.
Oo, malakas din si Plasma pero syempre si Tipsy di talaga yung tinuturing na tinik ni Loonie sa bracket. So dahil natumba niya na ang bote ng Lasengo, medyo expected na ng mga tao kung sino ang magkakampyon. Parang big 3 ng Heat versus Batang OKC noon. Kung baga, dapat lang mag-champion. A-tier para kay Loonie.
And coming up ay ang 2017 Mot. Ito, isa to sa pinakamagandang title run na nasaksihan ko. That time, kung titignan mo kasi si Mot, aakalain mo pang first round exit lang siya. Yung bubugbugin lang ng bida pang kondisyon. Alam ko rin kakanain lang siya ng gutom na Apex nun sa semis eh. Kumbaga, easy win.
Hindi ko to palalagpasin. Pausbong ka palang tatagpasin na kita.
Kaso parang Lakers in 5 lang dahil nilapa lang ito ng mas bata na Wolves.
Kasi ako yung batang bumuo ng isang taon na bara. Paano mo matutumbasan kung di mo nga kinaya yung bata na nabuo lang sa loob ng 9 na buwan?
And then pagdating naman sa finale kontra kay Surgenio, grabeng bugbugan na naman at sa sobrang ganda ng laban, akala mo pareho silang nag-champion.
Madali lang naman magbaliktaran. Ba't kayo nabibilib sa kanya? Itong idol niyong anlakas, gusto niyo iwanan kong sakal na? Ginamit yung estilo ko parang gumaya lang ng thesis ko. Oo, magaling ako magbaliktad at alam yun ng misis mo.
Kasi parehong uminit yung pangalan nila. However, Mot takes it all habang nanatiling walang bahid. Imagine, champion ka na nga, undefeated ka pa. Ibang klaseng aura yon. Easy S tier para kay Thomas. At ngayon, nilipat naman tayo kay Sheyi, kung saan pinugutan niya sina J. King, Lhipkram, Fukuda at Pistolero na dating tumalo sa kanya. Well, di naman ganun kasikat yung mga tinalo niya that time. Ang lakas pa rin ng dating dahil dito niya winasak yung narrative na hindi niya kaya magkampiyon nang wala si Smugglaz.
Ang ibig sabihin lang nun, kahit sinong ikampiyon mo sa akin, kaya kong gawing kampiyon!
Kumbaga, nung nanalo siya dito, parang unang title ni Kobe na hindi niya kasama si Shaq. And yung character development ni Sheyi dito, ibang klase. Hindi na lang siya basta nakakaasar. Nakakaasar na siya na magaling.
Ibabatas ng Mindanao? Bakit? Ibang bansa na ba kayo? Gusto mo katakutan ka namin? Bakit? Kasi taga Mindanao ka? Gusto mong maging astig? Ito gawin mo. Magagandang katangian naman ng Mindanao yung banggitin mo!
Then yung pinamigay niya yun na panalunan niya sa mga fans, grabeng aura yon. Ganun pa man, S-tier sana to kaso hindi ganun ka-exciting yung finals. Eh paano? Simula nung natalo si Abra, bumaba na bigla yung hype. Parang waitings na kasi si Kobe sa finals para kay LeBron. Kaso nilaglag lang siya ni Dwight Howard.
Mo kasi, Abra.
Overall, saludo naman pero solid A tier lang. Coming up next, 6th threat ng 2019. Okay, tinalo niya si Lanzeta, Poison at Apex. Tol, mamamaga yung utak mo doon, isipin mo pa lang yun letrahan ng tatlong yun. However, yung semis at finals para nagmistulang laban kung sino ang magiging next na Looney.
Ngayong si Loonie ay pansamantalang napiit, huwag ka nang magpilit, maging panghalip dahil kung meron mang kapalit, ako yun! Kung ikaw yung next na Loonie, ako yung next generation.
Pero yeah, Apex sana talaga ako dito sa finals eh. Kasi parang si Chris Paul, gustong gusto na natin siya mag-champion.
Ako 10 game! Babanta to kay Joker pa! May Joker ka! Kung puro bars lang dala mo, game over na!
Kaso sinumpa din ata siya ni Rondo dahil nanatili pa rin siyang uncrowned king ng Isabuhay matapos siyang talunin ni Sixth Threat.
Tara sabay nating tingnan ang paglubog ng haring araw. Ngayong inabutan ka na ng sais. Kaya
So para sa akin, ang entrada dito eh parang villain arrive si Sixth Threat dahil sinira niya yung magandang storya sana ni Apex na maging champion sa lahat ng liga. But it is what it is. Ika nga, minsan kailangan mo sirain ang pangarap ng iba para maabot yung sayo. S tier para kay Sais. So kay MZ naman tayo kung saan kumbaga sa NBA nasa bubble lang sila. <laughs> Quarantine battles kasi, so no crowd kaya less exciting. However, rekta tayo sa finale kung saan kalaban niya ang kanyang bayaw na si Lhipkram. Men, grabe to. Isa to sa pinakadikdikan na laban na napanood ko. Just imagine kung may crowd nito, baka mabura sa mapa yung lugar.
Oo, no 2020, gumaling, saludo bro, nakawala ka sa mid-tier. Kaso 2021 na bayaw, taon ko to. Tapos na ang leap year.
Nagrereklamo na si Mars. Galaw mo daw hindi pandadi. Ano daw silbi ng nagpa-farm kung wala kang oras sa iyong ani?
Ngunit sa kabila ng sobrang gandang laban, sinabi ni Lhipkram dito na hindi siya magre-rebat for the sake of history daw.
Okay, partida ulit. Di ako magre-rebat. Gusto ko ikaw yung mag-champion. History kasi yung side.
Kasi pag nag-champion si MZite, siya ang unang MC na champion sa tryouts, 2x2 at Isabuhay. So pride daw yon ng 3GS. Though oo, panoorin nyo yung laban, pumalag naman talaga si Lip. People's champ pa nga sabi ng iba eh.
Hanggang mag-champion at ang ring sa kanya ay ipagkait. Habang siya ay nag stream, ako ang magtatanggal sa net.
Kaso sana hindi na lang siya pumartida. Para may negative effect din kasi yun eh.
Di na ako magre-rebat. Partida.
I love Lhipkram and I'm a big fan of him. Pero kung ako si MZite, paano ko maipagmamayabang na nanalo ako sa 1v1 sa basketball kung yung kalaban ko gumamit lang ng isang kamay? Diba? Overall, solid naman yung battle eh. Ang akin lang, mas okay sana to kung all out sila pareho. So B tier para kay MZite. So lipat naman tayo kay J Black bilang kampiyon ng 2K21. Rekta na uli sa finale, same same, wala pa rin crowd kaya less exciting uli. However, kung nadala ni Lhipkram at MZite yung laban kahit walang crowd, medyo tumamlay naman dito. Dahil siguro kulang sa star power yung dalawang naglaban, which is sina JB at Goryo.
Ngayon ako na nagdodomina. Arik, ibig sabihin lang nun, kaya kong umako ng iba't ibang uri ng sakit. Kaya pati yung corona, ibigay mo na.
Manalangin ka na ng Ama namin magpapa sa Diyos dahil pag ako ang nagwalang bahala, may magpapa sa Diyos!
Saka si Apex na naman kasi sana yung inaabangan sa finale dito eh. Kaso nahiwa siya ni Goryong Talas. Pero back to the ball game, round 1 Goryo, round 2 J-Black, round 3 parehong lumaylay. Then ayon sa mga judges, J-Black daw ang panalo. So para sa akin, sakto lang, walang drama, hindi mainit, parang nag-champion si Jayson Tatum. History has been made pero hindi unforgettable tulad ng mga ibang kampyonato. C tier para kay J-Black. Okay, pistolero naman tayo. Ito para sa akin na isa siya sa mga deserving manalo bukod sa lagi siyang sumasali. Magaling naman talaga siya at gumagaling palalo over time. Lalo na yung mga personals niya, iba ma-personal to si Pistol, pre. Sapul ka talaga. Pistol nga eh.
Di na ako lalayo, batas at sayad, mga kasama mo sa bangka. Bakit mga lambat nila may laman, tanging sayo lang yung wala? Well respected, may decent views, nakuha yung interest ng madla. Goryo, hindi ka underrated, irrelevant ka! Hayop sa galing o baka dapat na gumising ka na iho. Kailan ka ba matatauhan na hindi ka bagay dito?
Kaso nga lang anticlimactic yung finals dahil natalo niya na noon yung makakaharap niya, which is Luxuria. Pero inabangan ko pa rin to ha dahil that time kakaiba yung mga sulat ni Lux. Palakas siya ng palakas pero ewan ko, medyo hindi ganun yung lumabas na Luxuria sa finale.
Si Apex nga tinigilan yan, ikaw tinuloy-tuloy mo naman.
Pero ganun pa man, loaded na pistol yung nakatapat niya. So I think tagilid pa rin si Lux kahit A-game sa A-game yung banatan.
Walang mag-aalaga, tatanda ka ng dalaga, di ka makakarinig ng bata, natatawagin ka na mama, mandadamay ng anak, mambabastos pa ng asawa, ulul, wala kang karapatang pag-usapan yung mga bagay na wala ka, ka.
Pero yun nga, dahil predictable at one-sided yung laban, hindi ka mapapatalon sa kinauupuan mo after ng resulta. Kaya C tier para kay Pistol. So dako naman tayo kay Invictus ng 2023. Ganda rin ang title run niyan, lalo na nung tinalo niya na si Sayad na sinasabi ng iba na pinaggayahan niya daw ng estilo.
Biruin mo! Sa tuwing na pagkakamalang may sayad, ikaw pa yung galit!
Baon ka bawat bara kong bitaw, yan ang patunay. Ako bagaya-gaya o ikaw na agaw buhay.
Kaso siya na mismo nagsabi na hindi pang finale yung nakalaban niya.
At di siya pang huling kalaban, di niya carry yung gap.
Yeah, magaling si Husky pero parang taon na talaga ng Gapo nung time na yun eh. Doon niya na rin kasi opisyal na winasak yung narrative na basta Gapo, bano.
Nagkataon pang nataon ka sa
Taon pa ng gapo!
Pero ganoon pa man, kulang sa hype yung laban and hindi makapigil hininga kaya kampante lang yung mga tao kung sino ang magwawagi.
Para yung bara kong huli maging pabaon lang sa'yo!
Solid C tier para kay Invic. So para sa ating huling kampiyon ng 2024 na si GL, ganda rin ang resume nito. Surhenyo, JD, EJ yung mga kinana niya. And para sa akin, isa si GL sa nagpabalik muli ng sigla ng fliptop. Lalo na yung pagsampa nila ni Vitrum sa finale, ibang klase, parang ngayon na lang uli ako na-excite sa finals. Sabi nga, aklas na nagra-rhyme versus balakid na hindi nagjo-joke.
Wasak na yung career, pati yung bagong balakid ngayon patay sa Vitrum of the Year. Tapusin! Tapusin! Kaya balakid ano? Ito na ang laro! Pinalakas ang anyo! At panoorin mo kung kunin yung dapat para sa'yo!
Pero yeah, overall solid, mainit yung battle. E-tier sana to kaso hindi 100% convincing yung pagkapanalo niya kay Vitrum. Di ko rin masisi kasi sobrang lakas din kasi ni Vit. Pero dahil napasigla uli ni GL yung liga,
Inimprove mo lang sarili mo, ako battle rap scene!
at lalo pang bumigat yung pangalan niya. Kumbaga bigla nga dumami yung bandwagon, parang unang kampyonato ni Steph Curry eh. Alam mong may pinanganak na na bagong a-idolin sa liga. New meta, ika nga.
At magbago man yung meta at yung eksena mismo, alam niyong di malalaos ang lyricismo.
Solid B tier para kay GL. Ako nga pala si Cyber Flex, ikaw, anong tier list mo? Comment down below at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.